Matapos ang dalawang linggo nang maghiwalay ang beloved celebrity couple na sina Kim Chiu at Xian Lim, finally ay nagbigay na ng pahayag si Xian patungkol sa break-up nilang dalawa. Ito ay base sa isang recent interview sa aktor sa press conference ng bago niyang serye sa G M A na Love, Die, Repeat. At dahil nga may word na repeat sa title ang bagong programa ni Xian Lim, ay tinanong siya kung pwede bang magkaroon ng repeat o second chance ang love story nila ng dating karelasyon. At ayon nga kay Xian Lim, yes daw, posible na magkaroon sila ng second chance ni Kim Chiu. Pero pinahiwatig niya na bahala na ang tadhana dahil everything happens for a reason. Ayon sa kanya, I think in life, everything happens for a reason. Yun lang naman po yun. Hindi man umulit o umulit man, everything's gonna happen for a reason. Matatandaang parehas na tikom ang bibig ng dalawa sa tunay na dahilan ng kanilang hiwalayan. Pero this time nga ay nagsalita na ang aktor, bagamat bahagya lang. Kung first time nagsalita ni Xian Lim patungkol sa breakup kahit bahagya lang, si Kim Chiu naman ay talagang naka-zipper ang bibig kapag tinatanong siya. Todo iwas si Kimi sa naturang topic pero naiintindihan naman ito ng kanyang mga fans dahil syempre gusto ng actress slash T V host na magkaroon siya ng privacy. Pero hindi naman malabo na magkabalikan silang muli. Matatandaan nga na sina Jennylyn Mercado at Dennis Trillo ay naghiwalay din nung una at nung time na nagkabalikan o second time na naging sila, eh humantong na ito sa kasalan at nagbunga pa ng isang anak. twelve years ang naging relasyon ni na Kim Chiu at Xian Lim bago sila naghiwalay. Una silang naging magjowa noong twenty twelve sa taping ng teleserye nila noong Ina, Kapatid, Anak.